Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng D P W H ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon.
Bitbit ang isang kahon na naglalaman ng mga dokumento, personal na isinumite ni I C I Chairperson Retired Justice Andres Reyes ang mga pangalan ng kanilang pinakakasuhan. Kabilang sa pinakakasuhan ng komisyon ay sina Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co, former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, former C O A Commissioner Mario Lipana at former Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy.
I C I naglabas na ng listahan ng mga taong kakasuhan sa kontrobersya ng maanumalyang flood control projects. Welcome back to Kaakibat T V. Trending at mainit ngayon na pinag-uusapan sa mundo ng social media na kung saan naglabas na ng isang listahan ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ng mga taong kakasuhan ukol sa pinakakurap budget sa kasaysayan ng Pilipinas dahil sa maanumalyang flood control projects na kinasangkutan ng mga kurap na mga politiko ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kung matatandaan, sa tuloy-tuloy na investigasyon ng nasabing kontrobersya ay unang umamin sa Senado at Kongreso ang grupo ng D P W H Bulacan na kung saan pinangalanan ni Engineer Bryce Hernandez ang mga taong nakatanggap ng kickback.
Good morning, Your Honor, Mister Chair. Ako po si Bryce Erickson Hernandez, dating Assistant District Engineer ng Bulacan First District Engineering Office. Ako po ay na-contempt kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee. Habang ako po ay nakadetain, nakapag-isip po ako at nagdesisyon na maglabas ng ilang nalalaman ko sa flood control project base po sa aking natatandaan sa ngayon. Tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng D P W H ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay construction of flood mitigating structure with pumping station and floodgate phase three sa Hagonoy, Bulacan. Flood control mitigating structure with pumping station and floodgate sa Malolos, Bulacan.
At kahapon nga, October twenty-nine, twenty twenty-five ay naglabas ng isang listahan ang Independent Commission for Infrastructure o I C I ng mga nirerekomenda nitong mga opisyalis upang mahainan ito ng mga kaso dahil sa di umano'y pagkasangkot ng mga ito sa iskandalo ng maanomalyang flood control projects na kung saan nangunguna sa listahan sina former D P W H Usec Roberto Bernardo, Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, former Congressman Zaldy Co, C O A Commissioner Mario Lipana at former Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy na kung saan umani agad ito ng iba't ibang reaksyon na karamihan ay dismayado. Para sa buong kwento, narito ating panoorin at pakinggan ang video.
Pinakakasuhan ngayon ng Independent Commission for Infrastructure, ito po yung I C I, sa Ombudsman, itong si Senador Joel Villanueva at Jinggoy Estrada, kaugnay sa muna'y pagtanggap ng komisyon sa mga ghost flood control projects ng D P W H. Kunin natin ang live report ni T J Mendoza. T J, bukod sa dalawang senador, sino pa ang uh, inirekomendang kasuhan ng I C I? Sino pa ang uh, inirekomendang kasuhan ng I C I?
Alex, naglabas na nga o nagsampa na nga ng kaso o ng referral ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa Office of the Ombudsman kaugnay dun sa mga iba pang personalidad na nasasangkot at nadadawit sa mga maanomalyang proyekto kontra baha.
Bitbit ang isang kahon na naglalaman ng mga dokumento, personal na isinumite ni I C I Chairperson Retired Justice Andres Reyes ang mga pangalan ng kanilang pinakakasuhan. Kabilang sa pinakakasuhan ng komisyon ay sina Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co, former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, former C O A Commissioner Mario Lipana at former Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy.
The Commission uncovered an alleged systematic kickback scheme in which legislators acting as project proponents inserted flood control projects into the National Expenditure Program or N E P and the House General Appropriations Bill, also called H G A B.
Nakita ng I C I na sa pamamagitan ng mga testimonya ni na dating D P W H Engineers Henry Alcantara at Bryce Hernandez ang tinawag ng komisyon na systematic kickback scheme sa mga infra projects. Dahil riyan, mahaharap sa patong-patong na kaso ang mga mambabatas na sangkot at maging ang iba pang personalidad na dawit din sa korupsyon.
The alleged participation appears to constitute violations of Article two ten to two twelve of the Revised Penal Code on bribery and corruption of public officers. Sections three B and three C of Republic Act Number thirty nineteen, known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, and Section two of Republic Act Number seventy eighty, Plunder Law.
Sa investigasyon ng I C I, nadiskubre nilang nagsisimula ang systematic kickback scheme sa tinatawag na proponent o mga miyembro ng Kamara o ng Senado. Mula riyan ay sasabihin ng proponent kay dating D P W H Engineer Henry Alcantara na nagbaba ito ng proyekto. Uutusan ni Alcantara si dating Assistant Engineer Bryce Hernandez na gagawa ng listahan ng mga proyekto na pinaglaanan ng budget ng bawat proponent. Ang listahan ay ipapasa sa isang Carlo Rivera na siyang magsusumite sa D P W H Regional Office o sa mismong proponent. Kung ang listahan ay naipasa sa D P W H Regional Office, isasama ang mga naturang proyekto sa National Expenditure Program o N E P. Pero kung sa mismong proponent ito isinumite, isisingit ito bilang insertions sa House General Appropriations Bill o H G A B o sa Bicameral Conference Committee o BICAM. At kung maaaprubahan ay magiging bahagi na din sa General Appropriations Act o G A A. Dagdag pa ng I C I, si Alcantara ang namimili ng kontraktor na mag-iimplementa sa mga proyekto kung saan magsisimula na ang tinatawag na S O P sa mga proponent. Samantala, desidido si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isampa ang mga kasong ito sa Sandiganbayan matapos ang mga isinasagawang preliminary investigation bago mag-November twenty-five.
Uh, that's the mandate of the I C I. Uh, they have been meeting a lot of people and investigating for the past almost two months. Almost two months. So the output, I think, is very welcome. So we can uh, work on them.
Kinukumusta rin umano ng mga nadadawit sa korupsyon si Ombudsman Remulla sa pamamagitan ng mga kaibigan nito.
Kaya lang hindi ko na trabaho ma- makipagkamustahan, di ba? Ang trabaho natin dito, gawin talaga yung nararapat para sa hustisya.
Alex, sinisiguro naman ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na ang lahat ng kanilang mga kasong isasampa sa Sandiganbayan ay malakas at kayang makapagpakulong ng mga personalidad na sangkot dito sa mga maanomalyang proyekto kontra baha. Alex.
Okay, T J, dahil dito sa ginawang rekomendasyon ng I C I, ibig sabihin ba niyan na tapos na ang ginagawa nilang investigasyon at uh, wala na silang kakasuhan pang iba?
Alex, magpapatuloy pa rin ang mga isinasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I dahil meron pang mga natitirang mga personalidad na kasalukuyan ay nakahain o yung nakaset pa yung kanilang mga schedule. Kabilang riyan sila uh, dating Speaker of the House Ferdinand Martin Romualdez at sila dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Ganon din yung sa asset recovery nga na nakatakda rin bukas dun sa C A A P at sa iba pang mga ahensya. Tuloy-tuloy, Alex, yung mga isasagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure para nga lahat nga down the line hanggang mula uh, from top to bottom nga nila ay mapapakulong ng komisyon.
At T J, dahil tuloy pa rin ang kanilang gagawing investigasyon, kailan yung live?
Alex.
Dahil tuloy pa rin ang kanilang gagawing investigasyon, kailan yung live?
Alex, ayan ano, uh, aabangan natin yung live streaming o yung pagsasapubliko ng isinasagawang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure sa November eleven at twelve. Sa ngayon ay inihahanda pa lamang ng I C I yung uh, pagsasapinal nila dun sa kanilang mga guidelines para dun nga sa isasagawang live streaming.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!